So, nasa bundok tayo guys.
Nein, jetzt reicht's mir.
Nasa highway kasi tayo eh, kaya. So, sa nakikita natin guys doon sa taas, ayun o, yung puti doon sa bundok. Snow po yan. Kasi, dito kapag nasa 1,500 meter, ang taas ng bundok ay sobrang malamig. So, sa nakikita natin ay may snow doon sa pinakatuktok. Ayan, yung puti doon ay snow yan guys.
Leon, soll ich,
At ayan ang mga pension house na pwede ninyong bakasyonan at matulugan ng mga ilang gabi. So, tingnan natin. Ayan, ang daming mga sakyan. Ayan. So, highway din kasi doon eh. So, at ang kabilang side ay bundok din.
Oh, wo ist der?
So, tingnan natin ulit doon. Walang mga sasakyang dumadaan. So, lipat tayo doon sa kabila.
So, nandito naman tayo sa kabila. So, kabilang bundok. <laughs> Sa kabila ay bundok din. So, magkabilaan na yan. Matataas na bundok. So, yan naman ang bubong sa itong nirentahan natin kwarto. So, ang lamig ngayon guys ay nasa 17 degrees Celsius. Kasi gabi na, mag alas 8 na ng gabi. Pero daylight evening kami kasi summer, magsa-summer na, kaya yung gabi ay mas mahaba. Grabe no, bundok na bundok. Laking bundok din kami pero <laughs> ito talaga ay super bundok, yun no. Ganyan na ganyan talaga yung kinalakihan namin doon sa probinsya. Ayan, at yan naman ang bus station na ang nakalagay eh. Yung may H na yan. Bus station yan guys. So yung mga halimbawa mga estudyante or yung mga taong walang sasakyan, so dyan sila bababa at sasakay din sa bus. So yan naman kabili ay ano yan, parang tindahan ng mga ano, pyesa ng mga sasakyan. So bundok na bundok. Paggabi na.
Das ist ja von anderer Seite.
Simple lang dito guys kasi nga syempre probinsya. So karamihan ng mga natutulog dito ay yung mga nagbabike sila ng mga ilang araw, ayan.
Das ist
Or hiking.
Am Tisch hier ein bisschen noch nicht.